Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga pala eh naisipan ko ng linisan tong lagayan ko ng kutsara at tinidor. Hapon na nga kagigising ko lang ng mga oras na yan at naisipan ko nga laban tong mga kurtina ko. Ang dumi na nga kasing tignan, lalo na nga yung puti sa gitna. Isinama ko na nga rin laban tong table cover ko dahil yung mga gilid nga eh marurumi na rin. Expected ko na yan dahil yung mga anak ko nga eh medyo makakalat pa kumain, lalo na nga yung bunso ko. Pero bago nga ako magsimula maglaba, hinugasan ko nga muna yung mga hugasin ko dito sa lababo ng mga pinagkainan namin nung tanghali. At isinama ko na nga din dyan yung lagayan ko ng kutsara at mga tinidor. Pagkatapos ko nga maghugas, pinunasan ko na rin lahat tapos isinilansan ko na isa-isa. Matagal na nga tong lagayan ko ng kutsara at tinidor pero hanggang ngayon nga mukha pa rin siyang bago. Iniingatan ko nga lang din dyan yung pinakabambo na base na hindi nga siya mabasa para hindi masira. Kaya naman kung gusto nyo nga rin magtimputi at team kahoy, make sure nga lang na yung mga kahoy nyo na gamit hindi nga mababasa para nga hindi magkakaroon ng molds. After nga nagpuno na rin ako ng tubig na inumin namin kaso ayun naubusan na nga rin. Magsisimula na nga ako maglaba dahil wala na rin namang kalat dito sa may lababo at kita nyo naman napakarumi na talaga nitong kurtina. At para nga hindi ako masyado mahirapan, naglagay na rin ako dyan ng Zonrox na color safe para nga mas madali siyang malinisan. Sa paglalaba nga ng kurtina, minamano-mano ko lang to ng pagkukusot o di kaya brush dahil hindi to pwedeng i-washing at baka masira. Pero yung pag-brush ko nga niyan, hindi masyadong madiin para hindi rin maghimulmul yung tela. Mabilis lang din naman ako natapos sa paglalaba ng kurtina kaya naman nilinisan ko na rin tong ilalim ng lababo. Lately kasi meron na naman nga mga bibwit dito at ewan ko nga kung paano sila nakakapasok. Since naglaba na rin naman ako ng kurtina, kaya naman lulubos-lubusin ko na pati nga rin yung kurtina sa lababo, isinama ko na nga rin kusutin. Pero dahil puti nga yun, kaya ibinabad ko na muna tapos tinuloy ko na nga yung paglilinis dito at nagmap na nga ako dyan. Maya-maya nga nung matuyo na yung sahig, binalik ko na rin isa-isa yung mga nakalagay dito na gamit. Pinunasan ko na nga lahat yan bago ko nga ipagbabalik para talagang malinis dito sa may ilalim. Isa nga to sa mga minamanifest ko, yung magkaroon nga to ng division dyan sa may gitna para magkaroon nga ako ng maayos na patungan. So may nabasa nga ako sa may comment section na ito nga daw gasol namin, ilagyan daw namin ng patungan na kahoy. Mabilis daw kasi maubos yung gasol pagka nasa lapag lang. Dahil masunurin nga ako kaya naman pinalagyan ko na sa daddy. So anyways, fast forward na nga tayo at gabi na nga ng mga oras na to. Mabilis lang din naman natuyo yung kortina na nilabhan ko dahil drinyer ko naman na yun. Pero bago ko nga binalik dyan yung mga kortina, pinunasan ko muna yung curtain rod. Alam nyo ba, ang ganda rin talaga ng kortina na to kasi hindi siya ganun kakapal at hindi rin naman ganun kanipis. Alam nyo naman ako na nagpa-plancha talaga ako ng mga kortina pero dahil meron na nga akong steamer galing sa Deerma kaya naman ito na yung ginamit ko. Hindi ko na nga ginagamit yung luma namin plancha at ito na nga yung ginagamit ko pang plancha ng mga uniform ng mga bata pati nga yung mga damit namin pang alis. Pag ito kasi yung gamit ko, mas napapabilis nga yung pagpaplantsa ko. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Sa tubig nga pala nito, 150 to 200 ml yung kasya sa water tank niya. Recommendable nga na mineral water yung gamitin natin para hindi siya magkaroon ng puti-puti dito sa pinaka water tank.
At nung napuno na nga, binalikan ko na tong pinaplantsa ko at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!